Musika, mga senior. Minsan may mga gulay sa ating bakuran na halos hindi natin pinapansin. Akala natin simpleng dahon lang, panghalo lang sa paksiw o tinola. Pero alam nyo ba, may isang gulay na matagal nang kasama sa probinsya at ngayon ay napapatunayan ang siyensya at napuno ng benepisyong kailangan ng katawan, lalo na kapag tayo'y umabot na sa edad na six na pataas. Ito ang alugbati o tinatawag ding Malabar spinach. Bago tayo magsimula, isang mahalagang paalala muna. Kahit natural ang gulay na ito, tandaan na iba-iba ang kondisyon ng ating katawan. Kung ikaw ay may iniinom na gamot para sa alta person, diabetes o anumang malubhang sakit, kumonsulta muna sa iyong doktor bago gawing bahagi ng araw-araw ang alugbati. Tandaan, ang kalusugan ng senior ay maselan kaya't mas mabuti ng sigurado. Ngayon, bakit ko sinasabi ito? Sapagkat mga senior, hindi lang basta pagkain ng alugbati, ito ay parang regalo ng kalikasan. Ang bawat dahon, bawat tangkay ay naglalaman ng sustansyang makakatulong sa utak, sa puso, sa kasukasuhan at sa ating dugo. At kung hindi mo ito matututuhan ngayon, maaaring mapalampas mo ang isang napakahalagang susi para manatiling malusog sa iyong pagtanda. Kaya't habang nanood ka, gawin mo ito. I-comment mo ang salitang alugbati kung gusto mong subukan ang gulay na ito para sa iyong kalusugan. Tingnan natin kung gaano karaming senior ang gustong magbigay ng tsansa sa simpleng halamang ito para maging kasama sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Huwag kang aalis dahil sa video na ito tatalakay natin ang sampu benepisyong napatunayan ng agham na hatid ng alugbati. At higit pa ran, magbabahagi ako ng totoong kwento ng mga senior na nakinabang dito. Baka katulad mo rin sila. At baka dito mo makita ang sagot sa iyong matagal nang naramdam. Unang benepisyo, pinapalakas ang utak at memorya. Mga senior, isa sa pinakamalaking hamon kapag tayo'y tumatanda ay ang pagiging makakalimutin. Minsan nakakalimutan kung saan inilagay ang salamin, minsan ang pangalan ng matagal ng kaibigan at minsan pati oras ng pag-inom ng gamot. Lahat ito ay maaaring magdulot ng pangamba sa atin at sa ating pamilya. Isang kwento. Si Mang Ernesto, sesenta y siyete anyos mula sa Quezon, ay dating driver ng jeep. Nung tumigil na siya sa pagmamaneho, napansin ng kanyang asawa na madalas siyang magtanaw ng paulit-ulit ng parehong bagay. Nakakalimutan din niya kung saan inilagay ang kanyang pitaka. Ngunit nang ipakilala ng kanyang apo sa kanila ang pagkain ng alugbati bilang regular na ulam, ginisang may bawang at kamatis, minsan naman ay isinasama sa sinigang. Unti-unting gumaan ang kanyang sitwasyon. Sa loob ng ilang buwan, naging mas malinaw ang kanyang pag-isip at hindi na ganoon kadalas ang kanyang pagkalimot. Ano ang sikreto? Napatunayan ng siyensya na ang alugbati ay sagana sa B vitamins, folate at biotin. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga sa kalusugan ng ating utak. Kapag kulang ang B vitamins, lalo na ang B twelve, mas mabilis mapagod ang ating isipan, mas madaling madepress at nagiging at alerto ang ating pag-iisip. Mga senior, isipin ninyo ito. Kung may simpleng paraan sa inyong bakuran upang maiwasan ang sobrang pagkalimot, bakit hindi subukan? Hindi kailangang mahal na supplement agad dahil ang natural na pagkain tulad ng alugbati ay makakatulong na. At kung kayo'y may anak o apo, mas mainam na sabay-sabay ninyo itong kainin para sama-samang lumakas ang katawan at memorya ng buong pamilya. Sa huli, tandaan natin habang tumatanda, hindi kailangang maging hadlang ang makakalimutin. May mga pagkain na makatutulong upang manatiling matalim ang ating memorya at kabilang dito ang simpleng alugbati. Ikalawang benepisyo, lumalaban sa anemia. Mga senior, isa sa karaniwang suliranin ng ating edad ay ang anemia o kakulangan ng sapat na dugo. Kapag kulang tayo sa hemoglobin, nagiging mahina ang katawan at hindi maayos na nakakarating ang oxygen sa ating mga cells. Ito ang dahilan kung bakit madalas tayong nahihilo, nanghihina, mabilis mapagod at maputla ang balat. Para sa isang senior, ang mga sintomas na ito ay lalong mapanganib sapagkat maaari itong magdulot ng pagbagsak ng resistensya at komplikasyon sa puso. Ang magandang balita, ang simpleng alugbati ay isa sa mga gulay na mayaman sa aon, isang mineral na pangunahing sangkap sa paggawa ng hemoglobin. Ayon sa pagsusuri ng nutrisyon, ang one hundred gramo ng sariwang dahon ng alugbati ay may humigit kumulang one point two magam ng iron na katumbas ng halos fifteen percent ng araw-araw na kailangan ng katawan. Para sa mga senior, mahalaga ito dahil habang tumatanda mas po, mabagal ang pagsipsip ng nutrients ng katawan. Hindi lang iyon, ang alugbati ay may kasamang vitamin C na tumutulong sa mas mahusay na pagsipsip ng iron. Kapag magkasabay ang dalawang ito, mas nagiging epektibo ang laban ng katawan sa anemia. Kahit at madalas kang puyat, pagod o kulang sa tamang tulog, malaking tulong ang pagkain ng alugbati upang mapanatili ang tamang antas ng pulang dugo. Paano ito maisasama sa pagkain? Maaaring gawing ensalada, isama sa sinigang o simpleng igisa kasama ng bawang at sibuyas. Ang mahalaga, gawing regular na bahagi ng diet ng isang senior ang gulay na ito. Tandaan, hindi kailangang mahal ang solusyon para sa kalusugan. Kadalasan nasa bakuran na natin ang sagot. Ngunit isang paalala, kung ikaw ay may lubhang anemia o inirerekomendahan ng iyong doktor na uminom ng iron supplement, huwag basta palitan ng gulay ang gamot. Ang alugbati ay karagdagang tulong, hindi kapalit ng tamang gamutan. Ang pagsasama nito sa pagkain ay makatutulong upang mas mabilis makabawi ang katawan kasabay ng tamang payo ng espesyalista. Kaya mga senior, huwag nang hintayin pang tuluyang manghina. Isama ang alugbati sa pang-araw-araw na ulam upang manatiling malakas, may sigla at may sapat na dugo para sa mas maayos na buhay. Ikatlong benepisyo, tumutulong laban sa mataas na asukal sa dugo. Mga senior, alam natin na isa sa pinakamalaking hamon kapag tayo'y tumatanda ay ang diabetes. Karamihan sa atin kahit hindi pa diagnosed nakakaranas na ng ay may taglay na sustansya na nakatutulong upang pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa ating dugo. Isang halimbawa, si Aling Socorro, sixty-four, mula sa Pampanga. Noong nakaraang taon, nagulat siya nang makita ang resulta ng kanyang blood sugar test. Mataas na, sinabi ng doktor na kailangang mag-ingat sa pagkain at magdagdag ng mga gulay na mayaman sa fiber. Mula noon, halos linggo-linggo ay kasama sa hapag nila ang alugbati. Minsan nilalaga at ginagawang tsaa ang dahon at tangkay. Minsan ay isinasama sa kanilang paboritong sinigang na baboy. Pagbalik niya sa susunod na check-up, bumaba ang kanyang blood sugar. Hindi ibig sabihin na gamot ang alugbati, ngunit malaking tulong ito bilang bahagi ng kanyang balanseng pagkain. Yun o kaya sa mga pag-aaral, ang dietary fiber ng alugbati ang siyang susi. Kapag mataas ang fiber ng isang gulay, mas mabagal na na-absorb ang glucose sa katawan. Sa ganitong paraan, hindi biglang sumisirit ang blood sugar level. Dagdag pa, may kasamang magnesium at zinc, ang alugbati na parehong mahalaga sa metabolismo ng glucose. Mga senior, kung kayo o ang inyong kapamilya ay may problema sa mataas na asukal, huwag ipagwalang bahala. Ang pagdaragdag ng gulay tulad ng alugbati sa inyong araw-araw ay maaaring makatulong na kontrolin ito. At dito ko na rin ipapaalala kung napapakinabangan ninyo ang mga ganitong impormasyon. Pindutin ninyo ang subscribe button at i-click ang bell icon. Sa ganitong paraan, lagi kayong updated sa mga bagong videos na magbibigay ng gabay para sa kalusugan ng mga senior. Hindi natin kayang talunin ang diabetes sa isang araw. Pero sa araw-araw na tamang pagpili ng pagkain, kaya ng pagdaragdag ng alugbati, maaari nating unti-unting bawasan ang panganib at mapanatili ang mas maayos na kalusugan. Ikaapat na benepisyo, may taglay na anti-cancer properties. Mga senior, isa sa mga kinatatakutan nating lahat ay ang cancer. Sa ating pagtanda, mas nagiging mahina ang immune system at mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng abnormal na paglaki ng cells. Kaya't napakahalaga na palakasin ang ating katawan gamit ang mga pagkaing may natural na proteksyon laban dito. Isa na rito ang simpleng alugbati. Ayon sa mga pag-aaral, ang alugbati ay mayaman sa antioxidants tulad ng vitamin A, vitamin C at beta-carotene. Yung mga sustansya nito ay kilalang tumutulong upang labanan ang mga free radicals, mga mapaminsalang molecules na sanhi ng pagkasira ng cells at maaaring magbukas ang daan para sa cancer. Kapag marami tayong antioxidant sa katawan, mas nagiging protektado ang ating mga cells laban sa pinsalang dulot ng oxidative stress. Hindi lang dahon ang makakatulong. Ang bunga ng alugbati na tinatawag na malabares ay puno rin ng kulay ubi na pigment na mayaman sa phytochemicals. Ang mga natural na compound na ito ay napatunayang may kakayahang pagalin ng paglaki ng cancer cells sa laboratory tests. Halimbawa, ang beta-carotene na nasa alugbati ay naugnay sa mas mababang kaso ng cancer sa baga at bibig. Bukod dito, ang pagkain ng mga pagka, katawan sa paglaban sa iba't ibang sakit.
Sa isang senior, napakahalaga nito sapagkat kapag mahina ang resistensya, mas madaling tamaan ang impeksyon at mas matagal gumaling. Mga senior, tandaan natin hindi gamot ang alugbati. Ngunit kung gagawin nating bahagi ng araw-araw na pagkain, makatutulong itong dagdag proteksyon laban sa mga sakit na mahirap gamutin gaya ng cancer. Ang sekreto ay consistency, huwag lang paminsan-minsan kundi gawing regular na gulay sa hapag. Sa ganitong paraan, nakikinabang tayo hindi lamang sa sustansya kundi pati sa proteksyong hatid ng kalikasan. Isang simpleng hakbang na maaaring magbigay ng dagdag taon at sigla sa ating buhay. Senior, ikalimang benepisyo, pinapalinaw ang paningin. Mga senior, mahalaga ang malinaw na paningin sa araw-araw. Paano tayo makapagbasa ng dyaryo, makakapanood ng paboritong teleserye, o makakapagbantay sa ating mga apo kung lumalabo na ang ating mata? Isa sa mga nakakatulong na gulay dito ay ang alugbati. Isang halimbawa si Lolo Benedicto, setenta anyos mula sa Ilocos. Mahilig siyang magbasa ng lumang comics sa ilalim ng puno tuwing hapon. Ngunit nitong mga nakaraang taon, napansin niyang lumalabo ang kanyang paningin. Nahihirapan na siyang magbasa kahit may suot na salamin. Sa tulong ng kanyang anak na nurse, sinubukan niyan isama ang alugbati sa pangaraw-araw na ulam. Madalas itong ginagawang ginisang gulay o nilalagay sa sabaw. Pagkalipas ng ilang buwan, ramdam ni Lolo Benedicto na mas gumaan ang pagbabasa at mas malinaw ang kanyang nakikita. Hindi ito milagro. Ito ay may paliwanag na agham. Ang alugbati ay sagana sa vitamin A, umaabot sa halos two thousand four hundred micro kada one hundred gram ng dahon. Ito ay doble pa sa karaniwang rekomendadong pangaraw-araw na pangangailangan. Malaki ang papel ng vitamin A sa pagpapanatili ng malinaw na paningin at pagpigil sa tinatawag na macular degeneration at katarata na karaniwang problema ng matatanda. Hindi lang iyon. Ang alugbati ay mayaman din sa lutein at xanthin, dalawang carotenoids na kadalasang makikita sa mga mamahaling eye supplements. Ang dalawang sangkap na ito ay tumutulong protektahan ang ating retina laban sa pinsalang dulot ng sobrang liwanag at free radicals. Mga senior, hindi ibig sabihin na sapat na ang gulay para palitan ng check-up sa ophthalmologo. Pero kung may simpleng gulay sa bakuran na kayang magbigay ng dagdag proteksyon sa mata, bakit pa natin palalampasin? Ang pagkain ng alugbati ay parang pamuhunan sa kalusugan ng ating paningin. Murang halaga pero mahalagang epekto. Kaya't kung gusto mong manatiling malinaw ang iyong paningin at ma-enjoy pa ang pagbabasa, pananahi o panood ng T V, isama ang alugbati sa iyong hapag. Isa itong natural na tulong para manatiling maliwanag ang ating pagtingin sa mundo. Ika-anim na benepisyo, nakakapagpabawas ng pamamaga. Mga senior, isa sa pinakakaraniwang reklamo kapag tayo'y tumatanda ay ang pananakit ng kasukasuan at kalamnan. Minsan parang simpleng pagod lang pero sa iba ito'y senyales ng arthritis o chronic